Hi guys, mga lakatsera, update tayo sa nasunugan kahapon, mga bandang 2 o'clock PM.
Taas lang.
So nandito kami, naki-update lang. So yan pala ang nasunugan dito lang sa Santa Cruz de la Vega Street. So yan yung mga tent, yun yung pagsamantalang pahinga nila, tulugan kasi sa nangyari. So hindi din sila pinabayaan sa barangay. May mga pagkain namang binigay. So yan talaga ang ating kinatakutan na mangyari, hindi inasahang mangyayari na isang trahedya tungkol sa sunog. So kailangan nating mag-ingat. So hindi namin alam kung ano talaga ang tunay na nangyari. Baka may ma-interview tayo dito.
Tapos wire.
Akala ko tangke.
O, dinuduktong niya tapos na
Posible nga yun yung nangyari.
Yan, ang pala naman, pangatlo, sigaw-sigaw na. Wala, Jumper ko lang.
Kandila daw.
Ah, jumper. Kuyaw na yung jumper sa.
Kuya, oy.
Saan magsimula? Doon sa dulo?
Yun na,
Parang may naisalba dito.
Pagising ko, dalhin mo sa amin, amin mo na.
Saan ba inyo? Nasaan inyo?
Wala nga ka, nga, pala, nangabasag lang mga ka, kay nasubukan pasok si, sira lang mga bubong.
Saan banda inyo doon?
Doon lang, oh. Kaya siyempre, bumbero, dalawang, Oh, dito.
Ito man ata sa inyo.
Ang dito sa, ano, sa likod, wala na eh, wala na.
Anong oras nag-umpisa?
Mga alas 3 siguro to.
Alas 3.
Bisaya ka tayo?
Oh.
Asa dapit?
Bisaya.
Ang ganda, basa pa ko, Digos, kagihing.
Kita mo na mo kay Rosita mo may dapit. Usok ko lang makita na mo.
Kadagaw na ako mga amigo na manonood basketball. Taga Rosita.
Ah.
Bisaya. Pag naog na ko, wala na. Diyan na oh.
Wala eh.
Nga, hangin.
Naghakot kasi yung gamit.
Ah, wala na, wala na.
Wala na, layo-layo ra man.
wala Sandala sa mga na. Ya, babayaan mo.
Pero wala man kayo namatay.
Mayroon daw bata, dalawa daw. Muna ba kaya?
Hala. Hala, luya, dalawang bata namatay.
Dalawa daw bata.
Wala ka gawas?
Ang pang nila, una daw nila, kandila.
Ah.
Pagkatapos naman, wire naman.
Ah.
Pagka tatlo, yung jumper.
Ah, jumper.
Ang bata natulog siguro no.
Tulog sila. Yung, Oo.
Kay mudto man tong dapita.
Dire man naguna sa ilalim.
Ah,
O, sa looban.
Ah, sa looban.
Tapos isa ka sa taas ako ah.
Sa taas.
Dali mo masunog taas mo kay murag kahoy-kahoy man.
Plywood, mga kahoy mo.
Ah, mga kahoy.
Simento sa ubos eh.
Nya init pag yun.
Init pa. Siguro wala na nakalabas.
Pila po ni ka pamilya ning nakuan ani?
Di, gaga po to ang inahan po. Bakit iuna yung mga gamit? Wala iuna yung mga anak.
Ah, giunag hakot ang gamit.
Oo.
Ay, di mo.
Tunto yun.
Sayo.
Ang gamit, pakita yan.
Bitaw ang
Ibig sabihin iniwan
Ang buhay ng mga bata, di na makita.
Na dinhi ang ginikanan sa kuan.
O na, botong sana, wala Wala naman din yung kan.
Luya sa mga bata sa.
Luya.
Giunaw ng mga bata, no?
Amo po na mo ti ingon nila diyan nga wala lagi na bata no. Maliit pag matan, wala ingatan.
Wa, uy. Wa to kagawas dayon kay munaog pa man to.
Oh, naog to.
Ala, alangan.
Kaya dito man dapit sa ang umpisa dito man sa looban niya, dito man sa dapit sa likod.
Ah, sa likod.
Ah, dugay makagawas, no? Like gamay ra man gud ang kuan ng
Dugay, gawas kay dako naman. Oh.
Ya, mga tao pasok sulod ba,
gawas.
Oh.
mga tarantar.
Doon na tranta, wala.
Kay kami bago ra pa mi nasunugan kita po.
Daghan na nga wala pud.
Oh, diyan.
Trauma kay namo ni sunog, makadungog mig mga bumbero bitaw.
Oh, may bumbero kay malakas, kala naubusan ang tubig.
Ah, oo.
Siguro bumbero diri do daghan kay diri, no.
Daghan.
Kay maingay
Kaya na luto-luto lang, luto-luto lang nilang hose.
maingay kay kahapon ba.
Kaya wala akong singgit akong anak na nag-barbecue. Baba kayo, baba, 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 baba kayo, kay may sunog. Tayo man, wala na, pagkakagom. Lilim na. Itim. Ang ano, usok.
Ang usok.
Oh.
Pero wala ka nakahuna-huna og impake.
Ay.
Layo-layo ra man siguro inyo.
Ako po ti tao,
Semento man naman diha dapit, no.
oh. Pero, oh, ganang hangin, kusog hangin, wala minto, ah, puta, damay. Ang damay yun.
Ako sa kuan ba sa mga bata, baloy kay mga bata.
Kung mga bata, bata lang, may buhay kayo.
Dapat bata talaga inuuna.
Di ka, yun sa may pagbalanse. O, natulog ba sila?
Nag-alala sa gamit. Mura, kasi ang bilis ata ng apoy. Natulog ba?
Eh, natulog, nakabagsak.
Pero di man siguro sa barangay.
Ah,
Tabang siguro barangay diri.
ano, tabang na, ano, gusto ko sa
Ayo, mga pagkaon.
pagkaon, pira may pira. Kailangan ka, may kay pa, nakitay papel na gilakdaw.
Bay-bay pud nimo. Pila ka pamilya no? Ah, yung ano, residente ka dito.
What? O, residente ka. Kahit kag ka residente, basta bago ka nakalipat, tinutulungan ka.
Ah, kasali ka.
Ah,
Galing ka.
di man gaano napurungan diri, pero na pa may gamit nga naiwan.
O, dagan.
Siguro doon talaga nagmula yung
Sa loob, murag sa loob dagway.
Wala dito, wala na, wala na nagdalba ako sa likod, wala.
Ah, wala.
Pati dito, wala na puto.
Ah, wala na sa Saudi ay.
Nabasag ang ano, ang, yan, no, basag. Tamaan lagi yan pan. Mga gamit, pasagpot.
Buti hindi gabi, no?
Oo, diyan lang, gabi.
Multo kasi ang init kasi ng panahon ngayon.
Mabot na pa lang. Gani, kay daghang bumbero.
Sobrang init.
Wala na.
Wala na, nagkuan na. Nagulbo na pagdating ng kuan.
Dito, ano na. Impact ng kumbiro ni umuusok. Brana na, yung usok naman po doon.
Ay, oh.
O, nag-aso naman. Tawag na po, Doran no gayo.
Sa street ni. Sa street gani ni.
Lope de Vega. Ah, dito, anak dito.
Ayun nga yung sabi nila.
Ah, Lope de Vega.
Daw
Oh, ito,